At ngayon nga ay ituturo ko naman sa inyo kung paano paramihin ang trabaho ng isang busy ng nanay na kagaya ko. At unang-una na nga diyan ang pangunahan mo ang instruksyon ng mga teacher ng anak mo. Magpakabida-bida ka nga at bilhin mo yung mga notebook na hindi naman pasok sa mga requirements ng mga teacher. O ay pambihira. Ay siya, ay atin ang simulan na re. Una nga ay humanap ng tamang kulay sa notebook ng iyong anak. O ay blue daw ang sabi. At dahil nga paula-ulaga ka ay wala ngang blue dahil nagamit na nung isang taon pa. Di na naman sa bagong bili ay talagang wala. Hindi ko alam kung bakit walang blue ang mga art paper na are. At hindi ko nga alam ang trip ng bookstore na binilhan ko na re kung bakit walang blue. Ay siya, ay dun sa susunod na at matatagalan. O ay siya ay atin ang isunod ang number four o light blue daw, meron na. Hmm. Charan! Abay meron nga! Siya, una na diyan ang ating sukatin, ang ating notebook. Kailangan ay pasok na pasok. Hinati ko nga yan sa dalawa dahil kalahati lang ang aking lalagyan. Masabi lamang na kulay blue yung pabalat. At saka mo nga iyan idikit sa pinakang harap. O ganyan lang talaga para naman abalang-abala ka. Sa dami-dami mo nang ginagawa, naghahanap ka pa ng gagawin. Sige, bahala ka. At dito nga gamitan na natin ng double-sided tape para hindi na tayo maghanap pa ng kanin na pandikit din eh. Aba, hindi po pwedeng gawin pandikit ang kanin ngayon. At napakamahal na kilo ng bigas. At saka mo na nga ilapat ang blue na art paper. Oh, ay bakit blue? Akala ko yung light blue. Oh, ay bahala na nga yung teacher kung alin ang light blue at dark blue diyan. Total naman ay siya ang teacher, ay siya ang nakakaunawa. At saka malaki na siya, alam na niya ang kanyang gagawin. O ganyan lamang talaga yan. Pinagkatupi-tupi pang maigi. Hmm, sisirain din naman yan ng anak mo. Mga tatlong buwan lang yan diyan. At yay wasak-wasak na. Ang kasunod naman ay atin ang pabalatan. Pabalatan na akala mo na may magtatagal. Mga ilang panahon nga lamang ay sigurado na ako. Sira na ito. Kaya hindi ko nakakagandahan. Putulin lamang ang plastic cover ng tama-tama lamang. Ay dapat ay magtipid. At dahil nga sa kuripot ka at hindi ka bumili ng tape dispenser, o magmano-mano ka. O sige, sige paghirapan mo. O tama na nga apat na pirasong tape at naku naman. Para namang hindi yan sisirain ng inyong anak, ay dapat lang naman talaga ay tama lang para naman matipid. At saka mo nga ilapat ang plastic. Yan, tupiin mo ang gilid. Nang hindi naman ay nakatawitaw. Yan, tapos saka mo lagyan ng tape. Tapos yung kabila naman, para talagang hindi na makakawalan. Lagyan mo rin ng tape. Siyempre, lalagyan muna ng numbers. Number four. O, ang daming hinahanap na rin. Ano maghahanap ng hanap ng wala? Ay, dali na. Ay, idikit na iyan. O, ayaw, na idikit na. O, saka mo nga lagyan ng cover. Iyon, ay ingat na ingat pa eh. Para namang yan ay may sa likot na iyon ng iyong dragon. Ayan, at naidikit na. O, pantay na pantay, di ba? O, ganyan lang kung paano pagurin ang iyong sarili. O, at saka mo gupitin yung gilid. At saka mo nga ipagdidikit ang mga gilid-gilid. Apakatagal naman talaga. Ah, ah. Oh, ay dali. Ay, inip na ang nag, nagbo-voice over. Ay, inip na inip na ang nagbo-voice over sa iyo. Pagkatagal-tagal mo. Dali. Ay, pambihira. Ang pagkatagal na rin, inip na inip na ang nagbo-voice over. Ay, dali. Ay, ano gayang bagay matatapos pa. Ay, dali. Titingin pa ay. Ho, hulong. Ay, dali eh. At nang di matapos. Ayun nga, natapos na. At ganyan na ganyan kung paano pagurin ang sarili sa kaulagaan.